matuuran kung unsa gyud nahitabo kay prank lang gyud madam o Un kinsa unsa gyud nahitabo kaganina so um si Ligaya mag one year na na siya sa Akoa ah. kunya wala gyud ko uh, isip na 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 siya o sa kaigsuon anak wala na ko na siya anak amiga, best friend, kauban sa balay, and niabot sa time nga, sikat siya sa vlog, mauna nga, ipapuyo na ako siya diri, wala na na ako siya ipatrabaho, kaya na siya sa vlog. So, dili lang, kaisa kahiga lang niya gibuhat sa ako, ah, kung dilit pero wala lang gib akong ipahibalo sa mga viewers, sa nga, yung ang iyang binuhatan, tungod kay, maluoy ko sa iyaha, kay mga ayok po siya, og um, sorry, and, Um, ang, ang iya pong angkonon ang iyahang sala. So, way back last um, January. January, nawalaan po ko din sa balay. Won. January 1, worth 81,000. $81, $81, And mm -hmm. siya po ang nakita sa CCTV camera. Pero di ang po mapunto niya nga, hinahinayan na lang niya bayad. Kaya natintal daw siya sa kwarta nga iyahang oh, nakita. nakita. So, ako po, ako lang po siyang i-consider. Dili lang ka na ang iyahang ipang buhat. Daghan ka og mga maningilay din hi everyday. Sige kan sa iyahang mga tindahan nga ipang inuman, iyang ipang utangan, bisan kinsa ang iyang ipang utangan. Mga to sa balay kay maningil to ko gaya, Ako lang yapon ang magpag-uod o bayan tanan nga mga sweldo pa diri sa ang helper nga moabot sa iya dili moabot sa ang helper sa among security kay tungod magasto niya ako lang gihapon ang mobayad tanan nga iyang mga gipangbuhat maskin sa gawas wala niya tanan ang mga tindahan nga iyang gipangutangan diri gid maningil tanan and bisan kinsa na lang gyud ang iyang gipangutangan ako lang gihapon ang makabayad ning abot sa time nga ako siyang gipahawa diri sa balay tungod kay grabe ang iyang gibuhat so mauna nga nihawa siya nag boarding house na siya maad ko lang siya diri para mag content and ning -abot, abot sa time na nahurut uh, nahurot na akong pasensya sa iyaha mauna nga ipalahi nako siya og balay pero tagaad po niya din eh, ako lang kung ginahatag ang iyang sweldo kung pila among sweldo wala na ko ginabigla og hatag kay kabalo ko sa siya kagastador so every day makadawat na siya kung nami raket, 3000 2000 3000 2000 hangtod makuha niya tanan so makita siya sa blog nga mo depende po sa kadakon sa mo ang sahod so pari-parihan sila og sweldo ni Sarah And kaganina, uh, last month pa na bantayan nabantayan nga ako ang Gcash nga worth 50,000 na ko nga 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 mahurot dayon. So nagtuo ko nga ang kanang magud akong Gcash maabot na siya tag 200,000 tungod kay ang sing sa parlor nga mobile ug Gcash dinha na ihatag sa ako. Ah. Uh. So mao nga kaganina kagabi pa lang daan atoy sulod nga 12,912 pagkahuman kagahapon ay kaganinang buntag na discover na ako, siya ang last na gunit sa akong cellphone hiraman man na niya kay mag siya man ang nagagunit sa akong cellphone kay nagauban-uban siya sa akong manghiram siya wala ko kabalo ng kakabalo na dai siya sa akong password natingala ko nganong 912 na lang so wala jud ko nahimutang ako gyud ang gipatan sa akong secretary sa opisina sa city hall and dito na ako na discover nga ang kwarta di ay kada adlaw makuaan kagahapon nakakuha siya 11,000 taga adlaw di ay siya iyahang ko na kung cellphone iyahang isend sa iyahang number ang Gcash and gikan pa sa June, June 21, 21 um, na ang iyahang pag, pagpangawat sa kwarta nagikan sa ako ang Gcash ug mikabat kini og 199,500 so 500 na lang yun ang kulang para mahimo siya og 200,000 so Thanks for watching. Please subscribe.